Sa Tsikahan with Nay Lolit Solis, throwback tayo sa paglayas ni Alma Moreno kay Rudy Fernandez at si Lani ng balak iwan si Senator Bong Revilla. Ano naman kaya ang chika ni Nay Lolit Solis kay Paolo Contis? Nagkasawa na raw ba kaya sila ni Yen? Bakit daw dito makabili ng bahay kahit matagal na sa industriya? At may chance pa ba na pumayag si Nay Lolit na maging garantor nito kung bibili ng bahay ang aktor? Panoorin natin ang B T R.
Hindi mabayaran, no? Um, naka, oh, naka-freeze yung pera ko. Hindi.
Ngayon nalaman niya naka two M ka.
Oo.
Oh, sabi niya.
Tapos naggagarantor ka pala ng sixteen million.
Oo, nag-guarantor ka kay ano, Tonton at kay...
Ko? Oo.
Oo.
At least si Tonton tsaka si Agwet tsaka makakabayad. Baka si Paolo hindi, no? <laughs> Question mark na malaki, no? Ah, sana ngayon maayos na yung kanyang financial, ano. Kasi kung hindi, dahil, ano, tsaka he's getting older. Kailangan ma maingat na siya, oh.
Oo, di ba? Makikita na, di ba?
Alam mo ang kailangan ni Paolo? Mahusay na partner. Yung takot siya, ginagalang niya, tapos yung susundin niya pag may sinabi. Kasi kung wala yon, wala.
Eh, Nay, anong nangyari sa kanila ni Yen? Anong nangyari?
Siguro na, ano, siguro, hindi, siguro nagkasawaan din.
Ang aga naman, last year lang sila, di ba?
Eh, bakit? Kung ano, kung type niya lang pling-pling, di gano'n, di ba?
Ganun lang siguro.
Kasi sa, ano naman, sa relationship, dapat pareho kayo nagwo-work doon eh. Para maging mabuti yung samahan niyo, di ba? Pwedeng may depekto si Paolo, pero may depekto din si Yen. Kasi meron isa talagang ano, like yung ano, ang talagang pinag, ano, yung tinatanaw nila, yung utang na loob. Kasi noon, palayas na siya noon eh. Tumawag siya sa akin. Nay, sabi niya, babalik na ako kala mami. Kasi nga, ihiwalayan niya na si Bong. Sabi ko, tiyakin mo lang na kaya mo. Baka mamaya umalis ka. Eh, alam ko yung mga ego ng si Rudy Fernandez at si Bong na pag lumayas ka, hindi ka na makakabalik. Nakita ko yun nung kay Rudy, kay Alma Moreno eh. Kahit na nung umiiyak na si Alma na magbalikan sila, ayaw niya na, ayaw niya na. Kasi yung ego nila na nalaman na ng lahat na naghiwalay tayo, tapos balik na naman, parang gano'n, gano'n na.
Naiiwan siya.
Kaya sabi ko, tiyakin mo lang na kaya mo. Kasi baka mamaya pagbalik mo, hindi ka natanggapin ni Bong. No. Oh, hanggang ngayon, nag, lola na siya. Di ba? Eh, sumasalong, oo, nakaano na siya noon, naka-impake na siya.
Dininig niya yung, sinunod niya yung advice mo.
Na, no? Naka
Ayun, nakakaloka si Manay Lolit.
Oh, pero,
Talagang pagka sa nagsalita.
<laughs> Pero tama naman, oo.
pero alam mo, Si Paolo kasi mahal ng mga kaibigan niya kasi talagang palabigay sa friendship eh.
Mm. Generous. Oo, sa kaibigan.
Generous, di ba? To the point na hindi nakakapag-ipon at naging gastador. Pero marami siyang project, hindi siya nababakante.
Sa,
Yes.
pero sa ibang tao, generous, di ba?
Oo. Pero saka alam mo, friendship, siguro dahil nga siyempre bahay ng magulang niya yon. Ah, pa- sino pa bang magmaman ng bahay na to?
Siya rin.
Para siguro uh, hindi na siya nagaan talaga, nagpupursige na kumuha ng sariling, sariling bahay.
Magkaroon ng sarili. Pero ako sa tingin ko, kaya.
Para
Dahil sa tagal-tagal na niya sa showbiz, di ba? Baka naman kahit papaano meron, pero hindi pa gano'n. Kaya sa isang Paolo Contis, isipin natin na nakapagpatayo na yun ng bahay. Kaya nga lang, tama, mayroong bahay magulang. Doon mapupunta, kagaya ng bahay magulang.